Tinurukan po tayo mga idol kung meron po tayong allergy sa gamot. Tuturok po sa atin yung pong vaccine na hindi po kumalat ang rabies sa utak. Yan po ang susunod nating ituturok mga idol ng nurse. Morning, good morning mga idol. Magpapabaksin po tayo ngayong araw ng Monday. Kasi nakagat po tayo ng pusa. Kami po dalawang mag-ama. Si Benedict, ni Benedicto. Ito po sa bayan ng Morong mga idol, sa PhilHealth. Hintay po natin magbukas mga idol. Alas, alas otso pa ho bukas. Yan, first po tayo mga idol. Para ho sigurado mga idol, magpabakuna po tayo. At mahirap po pag may rabies o pusa. Waiting po tayo mga idol sa pagbukas po ng sarado pa po sila. Yan, mga idol, tapos na tayo ng first unang turok mga idol. Babalik ulit tayo ng seven twenty-eight tsaka May twenty ang last. Unang turok na yan mga idol, tapos na tayo sa vaccine note, nakagat ang pusa.